Hello guys, welcome po sa Coin Hunter twenty-three T V. Hunting review tayo ngayon sa barang aking na-hunting at ito nga ay yung, uh, one peso na B S P series na may taong two thousand eight. At, uh, pagdating po sa record ng Numista dot P H, meron pong dalawang variations ang naitala. At, uh, isa rito sa dalawang variations na ito ay may maliit na frequency. At bukod dyan, meron po kasing term ang ginamit ang Numista dot P H para makilala na natin yung kanilang variations. Meron po kasi silang ginagamit na term na bold letters at normal letters sa kanilang record. At ngayon, paano natin malalaman kung sino si bold letters at si normal letters? Ngayon, gagawa tayo ng konting paghahambing para mas, ah, lubos natin makilala yung kanilang, ah, pagkakaiba. Okay? Itong hawak ko ngayon ay syempre dahil wala pa akong ginawang paghahambing, hindi natin malalaman kung itong ba si bold letters o si normal letters. Ngayon, ipapakita ko yung isang barya ulit na isang, ah, B S P series pa rin na one peso pero may taong itong two thousand three. Ngayon, kung papansin ninyo, may, makikita natin yung script letters nila na Republika ng Pilipinas at, ah, dito mapapansin natin yung kanilang pagkakaiba. Okay, kung pagtatabihin ko sila ng husto, okay, yan, susumin ko lang ng konti, ayan. So makikita natin yung malaking kaibahan pagdating sa kanilang script letters na Republika ng Pilipinas dahil si two thousand three dito sa baba, yung kanyang script letters na Republika ng Pilipinas ay mas maliliit ito kumpara kay two thousand eight dito sa taas ng kanyang, ah, script letters na Republika ng Pilipinas ay matataas at medyo bold ito o mas makapal. Okay? So dito pa lang makikilala natin kung sino si normal letters at si bold letters. Okay? Dahil si two thousand eight, ito yung tinatawag na bold letters. At itong two thousand three naman, ito yung tinatawag nilang normal letters. Alas meron na tayong idea. Uh, pag pumunta tayo sa numista dot P H, makikita natin o uh, maintindihan na natin kung ano yung tinutukoy nilang bold letters at normal letters sa kanilang, uh, record. Okay? Base po sa record ng Numista dot P H, ang hawak ko ngayon na one peso B S P series na may taong two thousand eight na may variations na bold letters ay meron pong frequency na three percent. Medyo mababa rin ito kung tutusin At, uh, ibig sabihin kasi pag mababa yung frequency ng isang barya natin, ay maaring kaunti lang yung na-produce ng Bangko Sentral. At maaring, uh, um, konti rin ito sa ating sirkulasyon kaya mahirap din itong makita. Ngayon, meron pa akong isang variations na binabanggit din sa numista dot p h na tinatawag na bold letters frosted. At ito po ay merong, uh, frequency na zero point seven percent. Ibig sabihin, mas maliit po yung frequency ng isang, uh, variations nito na one peso two thousand eight na bold letters frosted. So yun po yung kaibahan nila, no? Uh, yung isa is, uh, bold letters, yung isa naman is bold letters frosted. Okay, sige, may papakita ko ngayon isang barya at kayong bahala manghusga kung ito na nga ba si frosted na one peso natin na two thousand eight. Okay. Ayan. Kung papansin ninyo, yung baryang ito ay parehas pa rin silang bold letters. Yung nga lang, ang kaibahan nila sa dalawa, okay, kung pagtatabihin natin silang dalawa, ayan. Itong isa sa kaliwa ay hindi po siya frosted. Okay? At dito sa, uh, kanan, makikita natin yung, uh, frosted, uh, effect nito sa kanyang, uh, uh, ibabaw. At, uh, kung papansin ninyo, nandun yung tinatawag na cartwheel effect kapag iniikot natin yung barya, doon natin mapapansin yung tinatawag na frosted effect niya. At, um, maaring hindi rin ito si frosted na tinutukoy ng numista dot p h dahil sa pagkakaalam ko rin ay marami pang mga variations ng one peso natin na B S P series ang maaaring ma-discover pa natin sa ating sirkulasyon na hindi pa naisama sa record ng numista dot p h. So sa ngayon, i-assume ko muna na ito nga si, uh, bold letters frosted na variations ng barya natin na may taong two thousand eight. Sana nakapagbigay ulit ako ng kaunting kaalaman pagdating po sa mga barya na ating kinokolekta. At, uh, kung nagustuhan mo ang video ito, ay huwag kalimutang i-click ang subscription button sa baba.